Hello, mga kapatid. O, magluto po tayo ng adas. Yun, ginisa ko na yung onion. Ngayon, nilagay ko na yung ito, oh, yung adas. Linagyan ko konti ng um, ng ka, ng rice. Then, lagyan ko ng ah, ito, asin. Maya asin. Saka, cumin. Ayan po, asin. Yan. And then, cumin. Ito po. Ito. Cumin. Yan. Lalagay ko dito. And then, tubig. Cumin. Lagyan ko ng cumin. Yan. Halo-halo ko. Yan. And then, tubig. Ito po. Ayan. Ayan. Ayan po. And then, takpan natin. Yan. Salamat po sa mga nanonood. Bye-bye. God bless you all. God loves you. Bye-bye.